Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng relasyon ng mag-inang Jaclyn Jose at Andi Eigenmann. Si Andi ang nag-iisang anak ni Jaclyn sa aktor na si Mark Gil. Ating balikan ang kwento ng relasyon ni Jaclyn sa anak na si Andi hanggang sa kanyang pagpanaw. The Philippines Showbiz List presents Mother and Daughter Relationship Story ng yumaong si Jaclyn Jose sa kay Andi Eigenmann. Jaclyn's shortcomings as a mother to Andi. Bilang isang single parent, mag-isang itinaguyod ni Jaclyn ang dalawang anak at aminadong hindi nasubaybayan ang paglaki ng mga ito, partikular na kay Andi. Aminado si Jaclyn na may pagka-stubborn ang panganay at may sariling pananaw sa buhay, pero naiintindihan niya ito. Alam niyang nabuo ito dahil mismo sa mga pagkukulang niya noong panahong lumalaki ito. Ito anyang kabayarang hinihingi ng kanyang trabaho. Sa isang T V interview noon, sinabi ni Andi na bilang bata, sanay na siya gumising at kumain ng agahan ng mag-isa at wala ang presensya ng ina. Ang hindi inaasahang paglantad ng rebelasyong yun ni Andi sa national T V ay masakit para kay Jaclyn at nagpalawak sa kanyang isipan patungkol sa gayong di inaasahang pagpapabaya. Paliwanag ni Jaclyn, gustuhin man niyang masamahan ang anak at mapaglaanan ito ng oras ay hindi niya magagawa dahil kung hindi siya magtatrabaho ay hindi niya mabibigyan ito ng magandang buhay. Nang mga panahong yon ay mag-isa niya na itinaguyod si Andi at wala siyang hinihindiang proyekto. Tanging iniisip lamang niya ay mapalaki ito ng tama, mapag-aral sa magandang eskwelahan at mabigyan ng maayos na pamumuhay. Naging tapat din si Jaclyn sa pagsagot sa tanong kung wala ba siyang pinagsisisihan sa mga panahong wala siya sa tabi ng mga anak habang lumalaki ito. Kung papipiliin nga raw siya kung trabaho o ang kanyang mga anak, pipiliin niya ay ang kanyang trabaho. Ganun niya raw kamahal ang kanyang pamilya. Paliwanag ni Jaclyn, kung wala siyang trabaho, paano niya bubuhayin at palalakihin ang mga anak? Anong ipapakain niya sa mga ito? Hindi nga raw ibig sabihin na pinili niya ang kanyang career ay ito na ang kanyang mahal. Nangangahulugan lang anya ito na mas mahal niya ang anak niya kesa sa career at naroon lamang ang kagustuhan niya na maibigay ang pangangailangan ng mga ito. Ayon kay Jaclyn, hindi siya umasa sa mga tatay ng mga anak niya kaya alam niyang maiintindihan siya kung bakit pinili niya ang trabaho. Bilang isang magulang, hindi man nag-work out ang relasyon niya sa ama ng mga bata. Ayon kay Jaclyn, wala siyang sinabing masama laban sa mga ito. Nais daw niyang ang mga anak mismo ang magtuklas ng mga bagay-bagay dahil kahit ano pa man anya ang mangyari, parte pa din ang ama sa pagkatao ng kanyang mga anak. Not a perfect mother-daughter relationship. Sa kabila ng pinapakitang suporta at pagmamahal sa isa't isa, hindi sekreto sa publiko ang makailang beses na hindi pagkakaunawaan ng dalawa. Aminado sina Jaclyn at Andi na tulad ng ibang mother-daughter relationship, hindi perpekto ang sa kanila kung saan ay nariyan ang kanilang pagkakaiba na nagresulta ng mga hindi maiiwasang argumento. Matatandaan na noong twenty twenty-two, muling pinag-usapan ang relasyon ng mag-ina matapos ang pagpapahiwatig ni Jaclyn ng tampo kay Andi na nakalimutan siyang batiin sa kanyang kaarawan na nasundan pa ng pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram.
Sa kabila ng pagsasapublikong ito ni Jaclyn, nanatiling tahimik si Andi na tila ba gustong resolbahin ito sa pribadong paraan. Nauna nang ibinahagi noon ni Andi na mali ang inaakala ng lahat tungkol sa sinasabing love-hate relationship nilang mag-ina. Iniisip anya ito ng mga tao dahil sa isa siyang celebrity at ang mga pangyayari sa kanyang personal na buhay ay pinag-uusapan ng husto sa media. Ayon kay Andi, maaaring magkaroon sila ng maraming hindi pagkakaintindihan ng ina, ngunit labis daw silang nagmamahalan. Paliwanag niya siya kasi ang tipo na hindi affectionate, samantalang ang ina ay sobrang sensitive nito sa personal. Katunayan ang mga naibabahagi at sinasabi niya raw patungkol sa mga anak niya sa social media na may seryosong caption, sa tingin ni Andi, yun na ang pagiging affectionate niya. Paglilinaw din ni Andi na hindi siya malditang anak, pero ito ang pinipilit ng ina dahil sa hindi nga siya masyadong affectionate dito. Halimbawa anya, makaligtaan niya itong batiin sa mahalagang okasyon tulad ng Mother's Day, magugulat na lamang siya na umiiyak na ito sa kanya at sasabihin kinalimutan na siya. Pero ayon kay Andi, pinapaliwanag niya sa ina na hindi totoo ang inaakala nito. Sadyang ganun lang talaga siya na ayaw ng mga drama o confrontation. Ito anyang dahilan kaya nga sila nagkakaroon ng misunderstanding ng ina at dahil din sa sobrang open nila sa isa't isa ay palagi silang nagkaroon ng pagtatalo. Ayon kay Andi, sa sobrang honest ng ina ay hindi naman daw kailangan pang i-share sa social media ang ganong mga bagay. Kaya tuloy inaakala ng mga tao na mayroon silang love-hate relationship pero hindi naman talaga. Kahit nga wala na siya sa poder ng ina at bumuo na ng sarili niyang pamilya, kailanman hindi niya nakakalimutan ang malaking parte ito ng kanyang buhay na sobrang mahal na mahal niya. Not a stage mother. Nang pasukin ni Andi ang mundong ginagalawan ng mga magulang sa showbiz, isa sa nangunang sumuporta sa kanya si Jaclyn. Kitang-kita ang pagiging protective nito sa anak, lalo na sa mga kontrobersyang kinasangkutan. Sa isang interview noon, sinabi ni Andi na normal lang na may pakialam ang ina sa kanya dahil mahal na mahal siya nito. Pero binigyang diin niya na anuman daw ang isipin ng mga tao, hindi talaga naramdaman ang pagiging stage mother ni Jaclyn sa kanya. Hindi nga raw siya tinuturuan nito ng mga teknik sa pag-arte o pinapasok sa mga acting class. Hindi rin siya kinokontrol nito sa mga dapat at hindi gawin. Sa halip ay hinahayaan siya ng ina na mag-grow, mabuhay sa sarili niyang prinsipyo at matuto sa mga pagkakamali na nakatulong sa kanya. Paglilinaw ni Andi, protective lamang ang ina pero hindi ito strikto. Maging si Jaclyn ay proud din sa pagsasabing kailanman ay hindi siya naging stage mother kay Andi. Natural lang anya sa isang ina ang makialam pero wag lang sobrahan. On what they learned from each other. Sa relasyon ng mag-ina, bagamat hindi ito perpekto, hindi nila ikinaila ang mga natutunan nila sa isa't isa. Katunayan, gusto ni Andi na ang relasyon niya sa mga anak ay kagaya ng relasyon din nila ng ina. Tulad ng pagpapalaki sa kanya, gusto niya maging strong and independent din ang mga ito, na alam gumawa ng desisyon para sa kanilang mga sarili. Basta nariyan lang anya siya bilang isang ina na gagabay, hindi mangingialam o didiktahan ang mga anak sa gustong gawin. Dagdag ni Andi, kung ano ang medyo tumagilid sa relationship nila ng ina, ayon lamang ang iibahin niya.
Samantalang si Jaclyn ay aminadong maraming natutunan kay Andi. Isa nga sa kinabiliban niya rito ay kung paano magpalaki ng mga anak na kinalimutan ang sarili. Na kaya raw ni Andi na talikuran ang showbiz para sa pamilyang binuo, na alam niyang siya mismo ay hindi ito kayang gawin. Kaya naman sa lahat ng kanyang pagkukulang kay Andi, bukas siya sa paghingi ng tawad rito. Masarap din anya sa pakiramdam na may taong mahal na mahal ang anak sa katauhan ni Philmar Alipayo. Aminado rin si Jaclyn na takot siya sa dalawang anak niya pero higit siyang takot kay Andi. Mas marami na anyang napatunayan si Andi sa kanya na tama ito. Samantala, hindi naman ikinaila ni Jaclyn na nakakaramdam siya ng lungkot at pangungulila na may kanya-kanya ng pinagkakaabalahan sa buhay ang mga anak. Ganun pa man sa kabila nito, naroon ang paniniwala niya na hinahanap pa rin siya ng mga anak niya at nagkataon lang na gusto ng mga ito na maging independent sila sa buhay nila. A mother's unconditional love. Hindi na nga questionable pa ang pagiging responsableng ina ni Jaclyn, na bagamat aminado sa kanyang mga naging pagkukulang, tinitiyak niya na mapupunan niya ito. Bukas siya sa pagsasabi na gagawin niya ang lahat, kahit kapalit pa ng buhay niya, alang-alang sa pagmamahal niya sa mga anak. Nagbigay din ng mensahe si Jaclyn sa tulad ng mga magulang, lalo na sa panahon ngayon. Anya, bagamat sila ang nagluwal at nagbigay ng buhay sa mga anak, huwag naman daw sana kalimutan na may sariling buhay at karapatan din ng mga ito na ipaglaban kung ano ang tingin nilang tama. Ayon kay Jaclyn, hindi porket ikaw ang nanay ay ikaw na ang palaging tama. Mahalaga anyang pakinggan ang sasabihin ng mga anak bago magdesisyon. Kapag mali ang ginagawa, dyan na raw papasok ang mga magulang. Hindi rin anya dapat nawawala sa pagitan ang pagpapatawad. Katunayan ayon kay Jaclyn, kung alam niyang siya ang may mali, siya na mismo agad ang humihingi ng patawad sa mga anak dahil ayaw niyang magalit ang mga ito sa kanya at pagmulan pa ng problema. Paglilinaw niya, hindi masama o kabawasan para sa isang magulang na humingi ng tawad sa anak kung ito ang may pagkakamali. Ayon pa kay Jaclyn, kung mayroon man daw isang nakakakilala sa anak, walang iba kundi ang isang magulang. Kaya mahalaga na pagkatiwalaan ang mga ito at iparamdam ang suporta. Alam niya raw kung paano niya pinalaki ang kanyang mga anak. May respeto, may pagmamahal, marunong makisama sa kapwa at magalang. Kapag nagduda nga raw ang isang magulang sa pagpapalaki sa bata, ito na ang may problema. Pero kung alam mo na pinalaki mo ng tama, magtiwala ka. Payo niya rin sa kapwa niya magulang na huwag gawing puhunan ang mga anak sa kabuhayan sa kinabukasan. Ayon kay Jaclyn, hindi problema ng mga anak ang naging problema ng magulang. Giit niya, it is the responsibility of the mother or the parents to take care of their children, not the other way around. Dagdag pa ni Jaclyn, ang panalangin ko ay huwag sanang magkasakit ang mga anak ko at maging maligaya sila. Mabuhay ng normal, mabuhay ng tama.
Andi pens tribute to her mom. Sa biglaang pamamaalam ni Jaclyn Jose noong March two dahil sa atake sa puso, labis na naapektuhan ang kanyang mga anak. Katunayan, ramdam ang labis na pangungulila at kalungkutan ni Andi ngayong wala na ang ina. Idinaan niya kanyang saloobin sa pamamagitan ng Instagram story. Noong March five, nagbahagi si Andi ng picture message sa isang tula para sa namayapang ina. At least ngayon daw ay wala nang sakit na mararamdaman ang ina. Magkikita naman daw silang muli. Mababasa nakasulat rito, "Ika'y nasa araw, sa ulan at sa hangin na aking nilalasap. Umaawit ng kantang puno ng pag-asa at ligaya. Wala na ang sakit, wala na ang takot. Makikita sa mga ulap, maririnig ang iyong mga bulong ng pagmamahal. Magkikita din tayong muli. Sa ngayon, didinggin ko muna iyong mga awit."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!